Isang napakalakas at napakabisang paraan para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa iyo sa buong taon. Swerte sa pananalapi. Guys, kung mayroon po kayo nito sa pagsalubong sa taon ng twenty twenty-five, magdala po ito sa iyo ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. Hindi lamang maliit na halaga, ito po'y mag-attract ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago ang takbo ng iyong buhay sa taon ng twenty twenty-five. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin lamang ang video ito, ituturo ko po sa inyo. Kung kayo man po'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification. Sa pagpasok sa taon ng twenty twenty-five, ang dami na pong naghahanda kung ano yung mga dapat gawin at kung ano yung mga dapat hindi gawin para sa pa, para sa pagpasok sa taon ng twenty twenty-five at sa buong taon ng twenty twenty-five ay magiging masagana at maganda po ang takbo sa ating pananalapi. So isa din ako guys na uh, madami po akong ginagawa, no? Mga pamahiin po guys na ito po ay ginagawa ko at then uh, isa din ito sa ginagawa ko na napakaganda po ang pasok ng pera sa atin, okay? So ayan, disclaimer lamang po guys itong video natin ngayon. Ito para lamang po ito sa mga taong mahilig sa mga pampaswerte at naniniwala po sa mga pamahiin, okay? And then guys, ang dami na pong naghahanda, iba't ibang paghahanda po. Okay? So isa na din dito yung mga prutas na bilog, okay? Mga prutas na bilog, ayan, naghahanda para po sa pagpasok sa taon, ayan, magiging masagana yung mga pagkain natin, ayan. May mga pagkain na swerte, pinaniniwala, pinaniniwalaan na swerte sa pagsalubong sa taon para magiging masagana po ang buong taon. So ngayon po guys, pag-usapan po natin ang isa sa pamahiin na ito po ay ginagawa ko po ito yearly. Sa pagsalubong po sa taon ng uh, every, every new year, ginagawa ko po ito. Bago pumasok ang taon, ng, bago pumasok ang bagong taon, ayan, nakaready na po ako nito. So ito po guys, no, ito po ay magdudulot po ito. Ang dulot po nito ay abundance and then kasaganaan po sa atin. Hindi lamang po sa iyo na gumagawa nito, kung hindi sa buong pamilya po. Okay guys? At importante dito guys, naniniwala ka. And then sabayan siyempre, sabayan ito ng sipag at tiyaga. So ngayon guys, ito po ang mga dapat nating ihanda. Kasi po guys, ito po, ulitin ko po, makakatulong po ito sa inyo para magiging maganda po ang takbo sa pananalapi sa buong taon. So una po sa lahat guys, bago tayo gumawa ng mga ganito po, kailangan po uh, bago pumasok ang uh, New Year, Ayan, nag-general cleaning na po tayo, okay? General cleaning. Maglilinis tayo sa ating bahay. Kagaya sa akin guys, nagpapintura po ako. Tingnan yung likod. Okay, nagpapintura po ako, pati yung ceiling. Kasi po, uh, para magiging maganda at maaliwalas po yung pagpas, pagsalubong natin sa taon ng twenty twenty-five. Kasi ako po'y naniniwala nitong taon ng twenty twenty-five, mas more blessing pa ang darating sa atin compare sa mga nakaraang taon. Okay? So, i-claim na natin ito. So, ayan, pagkatapos mong nakapaglinis, guys, ayan, uh, ito po, gawin mo po ito uh, sa last day po ng uh, December twenty twenty-four. So, uh, baga sa ano, thirty-one pa lang, naka-ready na ito. Okay? So, ito po, guys, ito po, itong mga garapon na ito, guys, mayroon ako nito. Ayan. Garapon, punuin ninyo po. Punuin ito ng bigas. Ang isang garapon, puro bigas. Ayan. Punuin siya ng bigas. And then, ang isang garapon, guys, munggo. Ang munggo, guys, ang, ang munggo, ito po ay mag-attract po ito ng mga bagong opportunity sa'yo sa pagpasok po sa taon. Okay? So, munggo, kasi po ang munggo po ay mabilis siyang dumami. Okay? Para yung uh, negosyo mo or kung ano yung uh, mga ginagawa mo, mas mabilis kang umasenso. Okay? So, munggo, and then maraming opportunity yan. Ayan, and then yung sugar po. Itong sugar or asukar, no? Ito po guys ay pwedeng brown at pwedeng puti. Okay? So, punuin mo ang garapon. So, ito na yung pangatlo. Okay? So, bigas, munggo, at saka yung asukal. Okay? Punuin siya. And then, ang isa, itong tubig. Ang tubig po, pag naglalagay po kayo ng tubig sa pagsalubong po sa taon, ito po guys, ang simbolo po nito ay kasaganaan. Uh, walang problema, baga sa ano ba smooth ang buong taon mo. Okay guys? Kasi ang tubig may buhay po yan. Di ba po? Gumagamit po tayo ng tubig, nagwi-wish po tayo. Ang ganda po ng tubig. Pag mayroon kayong tubig na inyo pong ilagay sa isang puno na garapon, ito po, ilagay. Tuturuan ko po kayo kung saan po ito ilagay mamaya, okay? So ngayon, yan, pang-apat na po yan. And then, ang isa po guys, hindi pwedeng iwala natin ang ating asin. Isang garapon, punuin mo ng asin. So, kung mayroon po kayong asin na rock salt, guys, ito po, rock salt. Ayan, maganda po ang rock salt. Okay, ayan. Pero kung wala kang rock salt, Ayan guys. Kung wala kayong rock salt guys, gumamit po kayo ng asin, kung ano yung asin na available mo. Pero kung may rock salt ka, rock salt mo na ang gamitin, okay? And then, tingnan niyo guys, oh. Ito yung akin nung nakaraang, ah, nitong ano, pagpas, pagsalubong ko sa, ba, sa taon ng twenty twenty-four, ito pa yun, okay? So, hindi siya natunaw, at saka hindi siya namasa. Teka, yan, tingnan niyo guys. Ito yung ating rock salt. Hmm? So, ngayon, isang garapon, rock salt. And then, ang isa namang garapon guys, ay bulak. Ang bulak po mga kaswerte, ang dulot po nito ay magaan ang pasok ng pera sa'yo, and then uh, maraming opportunity na magdatingan sa'yo. So punuin mo yung isang garapon ng bulak. Okay? Ayan. So ngayon po guys, buksan mo sila lahat. So kailangan natin yung ganito. Kung ano yung pwede mong mapaglagyan dyan. Ayan. Pero mas maganda mayroon kang ganito guys. Okay? Ayan. Sa Bisaya patikog man siya. Ayan. No? And then, kailangan mo rin dito guys, yung pula po na tela. Ito. Kailangan mo yung pulang tela guys. Ayan. Ayan. Pula na tela. And then, syempre, ang ating ribbon. And then, sa isang garapon guys, punuin mo siya ng barya. Ayan. Sa isang garapon, punuin mo ng barya. Ang barya po, ito po, mag-attract po ito ng yaman, no? Mag-attract po ito ng abundance. Ayan. Ayan. Lalo na pag may mga business po kayo guys, maganda po talaga. Gawin ninyo po ito ang ating itinurong pamahiin. So, isang garapon po na barya. Okay? Punuin mo siya. So, ngayon po guys, ayan. And then, um, ang gagawin mo po dito guys, diyan mo siya uh, ilagay. Dito mo siya ilagay. Lahat yan. Pero ilagay mo siya na bukas. Bukas po. Nakabukas na ganyan, ha? Nakabukas sila lahat. Ayan. Nakabukas na ganyan. Buksan mo lahat ito guys. Ayan. Pati yung tubig, kailangan po nakabukas lahat, okay? Pati yung barya guys. Ayan. Ganito po. Ganito po guys. Ayan. Nakabukas lahat yan. Hindi mo pa pwedeng takpan yan ha. And then, ulitin ko po. Ayan. Nakabukas lahat yan. And then, ilagay mo yan dyan, sentro po sa iyong main door. Okay? Kung may altar ka, ilagay mo sa may altar. Kung wala kang altar, mas maganda dyan sa center ng iyong pong main door. Okay? Doon mo siya ilagay guys. And then, kailangan po mayroon ka na niyan, nakaready na, bago pumasok ang taon ng twenty twenty-five.
Kasi po, ay ito po, ang dulot po nito guys, ito po ay magbigay sa'yo ng swerte sa buong taon. Sa pera, sa career mo, uh, kung ikaw ay gustong uh, gumanda yung takbo ng buhay mo, lahat po, basta abundance, prosperity sa buong taon, and then uh, magiging masagana ang buong pamilya mo. Pagkatapos po guys, ito po, syempre, pagdating ng uh, alas dose po ng uh, bago mag, bago mag, uh, bago mag, tawag dito, January one, sa alas dose, mag-wish ka. Syempre, kagaya sa akin, nagdadasal talaga ako guys. Kahit nagputukan yung labas, basta ako magdasal ako. Okay? Una kong ginagawa, pagpasok sa taon, nagdadasal ako niyan. Tapos, hinihiling ko po talaga na uh, lahat na magiging maganda po ang takbo sa buong taon ng twenty twenty-five. So, hayaan mo lang siya dyan na naka-open yan. Hayaan mo siya hanggang bukas. Okay? So, ayan. And then, matulog ka na guys. Matulog ka na na nakabukas po yan. Okay? Pag, pagkatapos po ng New Year, ito po, pagkakinabukasan, takpan mo na ito lahat. Pagkatapos, balutin mo. Balutin mo ng telang pula. Ayan. Balutin ng telang pula ito. Kasama yung lagayan mo. Kasama po ito. Pero may takip na po lahat yan. Ito, ito po. Takpan mo na lahat. And then, balutin mo ng pula na tela. Then, talian mo ng pula na ribbon. Baga sa ano, nakaganyan yung pagkatali, guys. Nakaganyan siya. Nakaganyan. So, nandiyan dyan yung mga garapon, pati yung lagayan, talian mo siya. And then, pagkatapos po, pagkatapos guys, ilagay mo yan. Pagkatapos guys, itago mo na yan. Ilagay mo yan sa likod ng iyong main door. Kagaya sa akin, mayroon talaga akong ginawa na patungan dyan sa may likod ng aking main door. No? Kasi dyan pa lang, ina-attract na niyan ang swerte sa iyong pamilya, sa iyong pong tahanan. Kung wala po kayong mapaglagyan sa likod ng iyong pintuan, kasi buong taon mo yan dyan ilagay lang, ilagay guys. So, hindi mo yan pwedeng kunin. Kung saan mo nilagay, doon mo na siya uh, hayaan hanggang darating na naman yung two thousand twenty-six. Kagaya ngayon, ito tatanggalin ko na to kasi uh, ito yung akin nung uh, twenty twenty-four. Palitan ko na naman siya ngayon pong pagpasok sa twenty twenty-five, no? And then, pagkatapos po guys na uh, natapos na po yung taon, ayan, itong tubig, uh, pwede mo itong itapon sa may lababuhan or ipandilig mo sa iyong halaman. Ang asin naman, ang asin, pwede mo yang uh, Tunawin siya guys. Hayaan mo siya sa timba para matunaw siya. Pag once na natunaw na po yan, pwede mo nang i-flush sa C R. And then itong munggo, pwedeng lutuin. Ang bigas, pwedeng lutuin. Ang asukal, pwedeng itimpla, gamitin na. Pati lahat yun, pati yung asin, pwede yun. Pero ito guys, ang ginagawa ko talaga sa asin, ito, tinutunaw ko siya ng tubig, and then hindi ko na siya ginagamit, no? Pero yung asukal, pwede mo gamitin. Yung bulak, pwede gamitin. And then yung uh, mga barya, pwede mo na siyang gamitin pang bili. So, gumawa ka na naman ng panigbago, okay? Pagpasok na naman sa another na taon na naman. So, ayan sana po guys, no? Makuha ninyo ang aking explanation. At kung hindi mo gaano ito naintindihan, pwede mong ulitin uli ang ating video. Panoorin mo uli. Kasi po, ito po, makakatulong talaga ito sa'yo. Ito yung pamahiin na ginagawa po ng pinsan ko guys. Siya yung nagturo sa akin ito ilang taon na, mga ten years ago na. Guys, nakita ko talaga sa kanya maganda yung, sa totoo maganda yung ano nila, yung kabuhayan nila. Pero dati sobrang hirap din nila, no? Pero uh, manhilig din siya sa mga ganito po, mga pampaswerte, pamahiin sa pagpasok ng taon. So, ayan sana po guys, no? Makatulong po ito sa inyo. At huwag po niyo kalimutan guys ha, like, share, subscribe na rin po. At huwag mong kalimutan, hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much again. God bless everyone. Bye-bye po!